Hello po mga kapambira, welcome back po sa ating channel, Brother Jose. At ngayon po, babalikan po natin si Michael. Opo, tara po, kamustahin po natin si Michael. Samahan niyo po kami. May dala po tayong mga grocery, may nagpa-deliver po sa bahay galing SM. Pero ang nag-order ay galing <laughs> ibang bansa. Kaya deliver po sa bahay. Nalimutan ko po yung sender. Punta po tayo sa bahay ni Michael. Ah, dami na ni Michael ah. Daming... Ay, naman si Michael oh. Nagkakanta na si Michael.
Ay, di
Nagkakanta si Michael. Nagkakanta.
Sige daw, isa pa.
Umiiyak ang puso.
Nino ni Michael.
Umiiyak ang puso ko, sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin.
Ano pa? Umilaw. Ano pa?
Hulog sa ating rin.
Mamahalin na ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Galing. Pala si Dada. Isa pa.
Michael.
Sino yun?
Michael.
Si Brother Jose,
Ay, <laughs> akala ko nalimutan na ako.
Uy, lagi kanyang hinahanap.
Bakit nalimutan ako ni Michael? Pambihira yan.
Hindi ako nagsasabi na
<laughs> Hinahanap mo ako lagi? Ha? Ha?
magkikil.
Hinahanap mo ako lagi? <laughs> Namiss ako ni Michael, oh.
ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
<laughs> Namiss ako ni Michael, oh.
Sige.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Pambihira yan. Namiss tayo ni Michael. Uy, nahulog yung pamaypay niya.
Wala sa isa't isa'y kailangan. Kahit ano pa ang
Bagong gupit pati ay.
nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
Pinagupitan ko yan at ang haba ng
Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila ang hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
Pambihira yan. Galing ni Michael. Oh, Michael, kamusta? Ano nangyari? Anong balita?
2 plus 2.
Ilan? <laughs> Ilan? Ilan? Ilan ang 2 plus 2? Nag-aaral ka na? Ha? <laughs> Anong balita? Kamusta? Ha? Michael?
Kumusta na daw?
Ako mapaypay sa iyo. Kamusta? Anong balita? Ah, kamusta? <laughs> Kamusta? Anong nangyari? Anong nangyari sa atin?
Anong nangyari sa atin?
Ha? <laughs> Anong nangyari sa atin? Anong balita? May dala kami sa iyo yung pasalubong. Hulaan mo kung anong dala namin. Anong dala namin? Hulaan mo. Michael. Anong gusto mong dala namin? Hulaan mo. Dali, hulaan mo yung dala namin. Ha? <laughs> Anong dala namin? Ano yung paborito mo? Ano yung paborito mo? Michael, salita ka!
2 plus 2.
Salita. Ilan?
2 plus 2.
Ilan?
Twinkle, twinkle, little star.
<laughs> Ah, twinkle, twinkle, little star. Sige, dadali natin, kukuhain ko yung ano. Ate Mirna, bless po. <laughs> Nag-uugas sa Ate Mirna.
Twinkle, twinkle, little star.
Naghugas ako ng plato kinainan ni Michael.
Dito kukuhain na po natin yung dala ni ano.
Ay, sorry, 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 sorry.
Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are.
May nagbigay kay Michael ng ano. Nagpa-package po sa bahay.
Up above the world so like a diamond in the sky.
Kilala pa ako ni Michael. Kala ko hindi na.
Twinkle, twinkle, little star.
Lagi yan, lagi hinahanap-hanap.
How I wonder what you are.
Ay siya po.
Si Brother Jose, sabi ko, ay busy si Brother Jose.
<laughs> Lagi po akong hinahanap ni Michael.
Oo, hindi pa yung mapunta na.
Ay, pambira. Yan, kawawa naman si Michael. Lagi pala tayo hinahanap.
Dahil mahal, mahal na mahal kita.
Uy, laki ng gatas oh. Michael oh. Ano ito? Ano yan?
Di ako
Ano yan?
Baka punitin mo gatas mo yan.
matatakot mahihiya.
Oh, may oatmeal ate oh. Ate, ikaw nang bahala dito ha. Pinadala ito sa atin ay. May biskwit, may dilata. Oh, sige. <laughs> Tapos may tinapay, may palaman. Ayan. Tuwa si Michael, masaya si Michael. May bisita ka, Michael, galing Baguio. May bisita ka. Gusto ko daw makita. Masaya siya, <laughs> masaya. Papakita natin yung galing Baguio, yung bisita ni Michael.
Hello, Michael.
Ito po yung galing Baguio na bisita ni Michael, oh.
Kumusta ka na?
Galing Baguio.
Hello, Michael.
Michael, kausapin mo si, ano, si tita, galing Baguio yan. Michael, mag-bless ka, mag-bless.
Bless ka daw, bless.
Bless.
Kanta ka nga.
Bless.
Bless you.
Umiiyak ang puso.
<laughs> Sige daw, kantahan mo siya.
Sige pa, tuloy mo pa.
Sige. Kanta na.
Kantahin mo ang umiiyak ang puso.
Oh, sige, sige.
Gitara natin yung kanta mo. Ah, gitara natin.
Sige na, kanta na.
Umiiyak.
Ang puso ko't sumisigaw, pati ang puso't isipan ko't damdamin ay humihiyaw. Kung Ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Malagong ng boses ng ano na Michael ah. Pambinata na. <laughs> Michael, anong bago nating balita dyan? Anong ikikwento mo sa amin? Kamusta? Nung Pasko, anong ginawa mo nung Pasko?
Ibang kanta naman.
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Oh, sige, sige. <laughs>
Dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin ang pagmamahal. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Umiiyak, umiiyak ang puso ko.
Lalo pa nang sinabi mo. <laughs>
Dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin ang
Nagkakaroon siya ng ano, pag yung
Ano yan? Anay natin?
langit agyo.
nakagat siya,
Kaya kamot siya ng kamot.
Ang lahat ng ito pinangako
kaya ngayon ko lang nga yung sinuotan ng gayan, lagi naka-jacket.
Parang napasok.
Binata na si Michael. Binata na.
Eh, pero di tinitigilan na ginagayon niya ng ginagayon.
Michael, alam mo kung ilang buwan akong nawala? Kung ilang buwan akong di nagbalik? Alam mo yun? Hindi. Ha? <laughs> Ilang buwan ako, Ate Mar, nang di nagbalik?
<laughs> Hindi ko alam.
Di mo alam? Ilang... Nung Pasko di ako nagbalik dito, ano?
Hindi.
Ay, pambira yan.
Dadalhin kita sa aking
Huli punta mo yata rito yung magganap tayo ng birthday nito.
Ay, yun pa yun? Tagal na,
palasyo.
Oo.
no?
Kailan yun?
Kailan ba ang birthday mo?
2 plus 2.
Kailan nga ang birthday mo? Ha?
Kawawa man si Michael.
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Kamusta naman po si Michael? Ano pong, dati lang, content naman siya dito.
Wala naman, okay naman. Oo. Kontento naman siya dito.
Ang lahat ng ito pinangako.
Ganda talaga ng bahay ni Michael, oh. <laughs> Malinis pa rin hanggang ngayon. Hindi nagbabago, oh. Malinis pa rin, oh. Yung sopa ni Michael, oh. May higaan. Parang may kasama ka dito pa natutulog, ah.
Oo. Yung anak ko dito natutulog at may kasama siya.
Yung anak mo po, oh, ayos, ah. May kasama siya. Mas maganda. <laughs>
Si Michael ang papansin-pansin.
Bakit? <laughs> Bakit?
Papansin-pansin.
Pambira yan.
Papansin.
Ay, asa na yung ano? Michael, oh. Michael, oh, yung paborito mo.
Yung isang araw na sabi sa...
Paborito mo, ano yan? Ano yan?
Pandesal.
<laughs>
<laughs>
Dadalhin kita.
Oh, sige, kain ka ng pandesal. Masarap yan.
Sabi ng isang araw, birthday ni Brother Jose. Sabi ko, kailan? Sa July 18.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, birthday mo yata yun. <laughs>
Sarap ang ano ni Michael. Masarap ang nagbili tayo ng pandesal ni Michael kahit hapon na. Buti may nabili po tayong pandesal kahit hapon na. Ayun. Tapos salamat po dun sa nagbigay nitong package sa bahay. Galing po ay.
Dadalhin kita sa aking palasyo.
<laughs> Galing po kay Ma'am Teresa Pantaleon ng ano bansa nga yun? Hindi ko na po nalaman kung anong bansa. Basta kay Ma'am Teresa. Hindi ko na alam. Basta galing po kay Tita Teresa. Salamat po sa pagpadala ng ano ng mga galing sa SM sa bahay. Tapos pinadala po niya, pinasuyo po niya sa akin na dalhin ko daw po dito at ano, para daw po mabisita ulit natin si Michael kasi matagal-tagal na rin po natin din napupuntahan si Michael. Wala na po tayong balita. Marami na rin po nakakamiss kay Michael. Michael, marami daw sa'yo nakakamiss. Michael, anong sasabihin mo? Anong gusto mong sabihin sa kanila? Ha? Anong gusto mong sabihin?
Suman.
<laughs> So, ano pa? Ano pa gusto mong sabihin? Ha? Ano pa?
2 plus 2.
Ano pa?
Power Cell in one capsule.
Ay, mga nadidinig niya sa radyo po ate, ano niya, ano? Pero kaya possible kaya pong maturuan to sa Michael ng ano?
Power Cell in.
Sa tingin niyo? Parang ano, parang kung ano naririnig niya, pero pag makikipag-usap ka sa kanya,
O kung ano naman yung naririnig ko. Ay, ayos naman kung minsan. Kung ano yung tinuturo namin, naaanin niya.
ayos kung may na ano niya. Ah.
Dadalhin kita sa
Hindi ka pati nung gatas niya, no? Meron tayo dito, ano. May pera pa tayo dito. Bigyan natin kay Michael. Ate Merna, oh. May pasensya mo na ito, ato. May 1,000 pa ako dito, Ate Merna, oh. <laughs> Bigay pa natin kay Ate Merna, oh. Ate Merna, ikaw nang bahala dyan. Pasensya na, ate, ha.
Oh, sige, okay lang. Sabi ko naman sa iyo.
<laughs> Di kami agad nakakabalik dito kay Michael, at sabi mo baga po ay ano ka na dito kay Michael, kumbaga na meron naman na siyang bahay, tapos kaya niya namang shoulderin, pagkain niya lang naman niya po ang problema.
Okay lang kay Michael yan. <laughs> Oo. Mm. Oo, oo. Oo, sa pagkain ay Walang problema pa.
Oo. Ano man po si Michael, kumbaga, ano man po si Michael, kontento man po si Michael sa pangalaga natin Merna, wala man pong problema. Pagkain naman ay wala naman pong problema masyado si Michael, basta makakain lang siya.
Oo.
May kasama naman po siya dito sa bahay. Opo. At minimaintain man po nila Ate Merna itong bahay. Lahat, pati nga, kuryente dito, kayo na rin nagbabayad dati ano?
Kami ang nagbabayad. Kaya minsan ay na 150 lang.
Magkano pong kuryente ni Michael?
Kaya, dito ako naglalaban ng tsaka yung tubig.
Ay, mura lang naman pala. <laughs> Mura lang naman pala, ayan. Ah, ayan. Michael, ano, namiss mo ako? Ha? Namiss mo ako? Hindi.
Namimiss.
Namimiss? O anong kanta mo na ako nang namimiss kita? Namimiss kita. <laughs> Nagkakain pa, wag na muna. Namimiss daw tayo ni Michael. Nakakaano po. <laughs> Nakakaiyak. Nakakapalo ano ng ano ni Michael nung makita ko. Kanta po siya ng kanta. Ganito talaga po yung ano niya. Routine. Nagkakanta lang. Ano, Michael, ano? Kanta lang ang alam mong gawin. Kanta.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Sadyang ganyan talaga. Kamusta ka naman dito? Hindi dito malamok? Ha? Malamok. <laughs> Hindi siya nasagot pag may laman ng bibig.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Mahirapan. Ayos. Ganda ng ano ni Ate Mirna. Maintain na maintain. Michael, apunta na kami agad. Payag ka? Maalis na rin kami agad. Ha?
Pag-ibig ay sadyang
<laughs> Apunta na kami. Oh, ayos.
Bye-bye.
Bye-bye na. Oh. Huwag ka malulungkot ha. Huwag ka malulungkot.
Bye-bye.
Magkanta ka lang lagi para masaya ha. Ha? Ha? <laughs> Ay, ito pa. May galing pang, may dala-dala pa pala yung bisita ni Michael, oh. Oh, Michael, oh, galing kay ano, yung bisita mo galing Baguio, may dalang prutas, oh. Apple. Oh, sa'yo yan, ha? Ha? Sabihin mo dun sa ano, sabihin mo, salamat po. Dali daw, sige daw, sabihin mo daw.
Salamat po.
Ayun, ayos. <laughs> Ano pa? Sabihin mo, I love you po.
I love you.
<laughs> Nautusan mo pala si Michael, marunong. Ano pa, sabihin mo ay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Yun. O, kaway ka dyan, o kaway ka sa harapan. Magkaway ka. Magbabay ka dyan sa harapan. Sabihin mo, babay po.
Bye-bye.
Ayan. <laughs> Babay daw po. Ayan po, salamat po mga kapambihira at namiss po natin si Michael. At ngayon po ay hapon na, yung pong bisita natin galing Baguio ay uuwi pa po sila. Kaya magbabiyahe na po tayo papuntang Dait para makasakay na po sila papuntang Baguio. Gusto mo makarating sa Baguio?
Makarating sa Baguio.
Gusto mo? Ha?
Makarating sa Baguio.
<laughs> Gusto mo? Ha? Kaso di mo rin makikita ang Baguio. Sayang. Para ka lang nung nagaganon sa bus, oh. Kinukutkot na <laughs> yung sapatos ko. Gusto mo makarating sa Baguio, ha? Strawberry gusto mo?
Hindi naman Binata na ang boses ni Michael po, ano? Binata na. Ilang taon ka na ngayon? Ilang taon na po yun sa'yo, Michael?
18.
18. Ay, kaya pala, ay binata na. Sige, sige. Ate, mapunta na po Ate Merna. Hindi na kami magtatagal. At may bisita kung mauwi pa yun ng Bagyo. <laughs>
Ay, maraming po salamat dito sa mga nagbisita kay Michael. Maraming salamat po hindi niyo nakakalimutan si Michael. Salamat po.
<laughs> Michael, ano ka, sabihin mo salamat po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Yan. Ayos. Bye-bye. Bye-bye, Michael.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Ayan, salamat po mga kapambira. Salamat po sa inyong pagsuporta sa ating channel. Si Michael, sa mga di po nakakaalam, yung mga bago po natin subscriber, si Michael po yung una natin beneficiary at napabahayan. Maraming maraming salamat po sa mga sponsors. Salamat po. At hanggang ngayon po ay di po ninyo nakakalimutan si Michael. Lagi po ninyong tinatanong sa akin, kinakamusta. Si Michael naman po ay nasa mabuting kamay kay Ate Mirna. Di man po nila pinapabayaan itong bahay na well-maintained man po yung bahay. Tapos si Michael man po ay napapakain ng maayos. Opo. Kahit wala po tayong naibibigay at yun lang po talaga. Nangako naman po sa Ate Mirna na gagampanan niya yung ano niya kay Michael. Kumbaga tinuturo niya bilang anak si Michael. Opo. Kaya salamat po kay Ate Mirna din po talaga. At kung wala rin po sa Ate Mirna, di na siguro maobliga tayong kuhaan si Michael ng ano, ng katulong o kung ano pa man. Pero malaking bagay po na may mga kapitbahay din talaga na tumutulong.
Walhati sa Ama.
O sige, madasal muna si Michael bago tayo mag-alis.
Walhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Anong kasunod nun?
Ama namin, sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Sumasalang. At wag.
Mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Amen. Ayan. Thank you po mga kapambihira. God bless you po. See you on my next vlog. Bye-bye!
Bye-bye!
Ayan, binigyan si Michael ng pambiling pandesal. <laughs> Kaso baka yan mawala ate.
Ba, kainin niya.
Kay Ate Mer naman ang ibigay. <laughs> Pambili daw pandesal. Ay.
Pambili ni Michael ng pandesal, no?
Ayan.
Bye-bye.
Malambingin natin si Michael. Malambing po yan.
Kaya nga.
<laughs>
Loko pati. Batang bata. Bye-bye na, ah. Alis na kami.
Bye-bye na daw. Bye-bye na.
Ma-bless yan bago mag-bye-bye. Bless. Bless na.
God bless you.
Mm. <laughs>